Hello, good morning. Ito, mag-alis ko sa mm. Yan. Mm. Wala na. Lagyan namin ng lagyan ko ng kun ito ng bigas at saka giniling na karne, mga kapatid, ito. Iluto namin na, ko, yung amo ko sabi niya, iluto daw niya ng uh, laban yogurt. Pero ako, pag akong nagluluto, yung kuan, yung tomato can, yun ang pinagluluto ko dito. Pero siyang magluluto, yung laban daw. Iko ako lang, alisin ko lang ng loob, sa ilagyan ko ng kanin at saka ay, lagyan ko ng bigas, saka giniling na karne, mga kapatid. Dito mag-alis ng loob niya. Mm, hanggang na. Yan. Yan. Ginanon ko yung buhok ko para yung mga buhok hindi pupunta dito sa ginagawa ko. Yan. Tawag nila dito, kusa yung ito, yung maliliit na kalabasa to, mga kapatid. Inaalis ko yung nasa loob niya. Pero yung pang ito, yung mga ito, gagawin namin salad nila. Iluluto ko rin. And then gawin namin ng salad. Yun ang kakainin. Salad nila. Ito ang pagkain nila. Yan. Ah, tignan nyo. Ito ay kalabasa na maliliit, mga kapatid. O, alisin ko yung ganyan. Pero ang tawag nila dito, kusa. Ganyan, oh. Yan. Yan.
Yan, mga kapatid ko. Mm. Yan. Mamaya, yung bigas. Tignan niyo kung paano ko ihalo yung bigas. Meron pa. Ah, meron pang dalawa. Ay, tatlo pala. Ganito, yan. Ganito. Hmm. Yan. Hmm. Tapos na lahat. Ngayon, ang gagawin ko, yung maghalo ako ng bigas at saka yung karne.
Ito mga kapatid, lagyan natin ng ingredients na cinnamon, mixed pepper. Isip ko na natin yan. Ito. Ayan. Oh. Ito po yung karne. Ito, giniling na karne. And then, ganito po, oh, ihalo-halo ko to. Yan, bigas. Lagay. Yan. Oh, pagkatapos, yan po, oh, yung karne. Yan po tong karne na giniling. Ihalo-halo ko dito. Yan. Oh. Marami kasi itong karne, hindi ko ilahalo-halo lahat. Yan. Lagyan ko ng uh, yan ton oil. Then cinnamon. Mm. Lagyan ko ng cinnamon. Ito, oh. Yan. Ito, mixed pepper. Mm. And then salt. Mga kapatid, salt. Yan. And then, halo-halo na natin. Ito, halo-halo. Yan, oh. Pagkatapos, ilagay na natin doon sa loob ng kusa. Yan po. Halo-halo lang para may halo yun. Ganyan ang ilinalagay namin sa kusa doon. Yan, mga kapatid, ihalo ko para maha-, ihalo lahat.
Yan na, oh. And then, ito. Ito yung nalas ko kanina. Ilagang, lagyan natin ng ito. Ito na, oh. Yan. Yan na po. Yan. Mm. Yan po ang ilalagay sa loob. Salamat po sa manonood. Thank you. God bless.